Init na init ka na ba nitong mga nagdaang araw at hindi ka makatulog na mahimbing sa gabi dahil sa sobrang init at alinsangan? Kung ramdam mo na ang sobrang init ngayong buwan, isa lamang ang sagot dyan dahil opisyal nang nagsimula ang summer season o tag-init sa ating bansa ayon sa PAGASA. Kaya naman, aalamin natin sa videong ito kung ano-ano ang mga halaman ang kaya makapagbigay ng lamig na ating hinahanap ngayong summer season upang pumawi ng init sa loob at paligid ng ating tahanan nang sa gayon ay guminhawa ang ating pakiramdam sa kalagitnaan ng mainit na panahon. Kaya naman, bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na ayon sa siyentipikong usapin batay sa isinagawang pag-aaral na may mga halaman na kaya makapagdulot ng lamig at makapaglinis ng hangin upang maiwasan ang sobrang polusyon sa hangin at nang hindi tayo magkaroon ng sakit? Ang mga halamang ating tatalakayin ay sumailalim sa NASA's Clean Air Study noong 1989 at lingid sa kanilang kaalaman na ang ilan sa mga halamang ito ay may hatid din palang swerte sa kapalaran habang nagbibigay ito ng tulong upang linisin ang hangin at magbigay ng lamig sa ating tahanan. At ang mga halaman na ito ay pinaniniwalaang kaya makapagbigay ng swerte kung ito ay ating aalagaan sa ating bahay upang makatulong sa paghatak ng swerte sa financial na kapalaran sa buhay ayon sa mga paniniwala at kultura sa Feng Shui. Kaya naman, narito ang 5 halaman na swerte sa pera at kaya magbigay ng lamig upang makabawas ng init sa ating bahay ngayong panahon ng tag-init. Number 5, Areca Palm. Isa ang Areca Palm o kilala sa tawag na palmera na kaya mag-ambag ng malamig na temperatura lalo na kapag panahon ng tag-init. Perfect itong indoor houseplant dahil sa nakapagbibigay din ito ng aesthetic vibe sa loob ng bahay. Ayon sa pag-aaral, kayang puksain ng Areca Palm ang mga dami ng lason o toxin sa hangin at nakapagbibigay ito ng dami ng malinis na oxygen na ating kailangan na siyang sanhi upang makapagbigay ng malamig na temperatura dahil sa evapotranspiration process na ginagawa nito o pagpapasingaw ng tubig sa hangin na inilalabas nito sa bawat parte ng halaman. Kung mayroon ka nito sa bahay, ay natutulungan tayo nito upang mabawasan ang init sa tahanan, lalong-lalo na sa 10 oras ng gabi, sapagkat active ang Areca Palm na maglabas ng malamig na temperatura sa ganitong oras. Isa rin sa Lucky Plant of the Year 2024 ang Areca Palm dahil sa sumisimbolo ito sa Year of the Wood Dragon at nakapagtataboy ito ng malas at nagpapapasok ng swerte sa pera ayon sa kultura ng Feng Shui. Kaya naman, ang paglalagay ng Areca Palm sa loob ng tahanan ay talaga magpapasarap ng iyong pagtulog kung mayroon ka nito. At ayon rin sa Feng Shui na swerte ang halamang ito dahil ini-improve nito ang flow of positive energy na nakatutulong sa ating reputation at wealth.
Number 4, snake plants. Walang duda na ang snake plant ay isang temperature stabilizer sapagkat ang mga malalapad na dahon ng snake plant ay nagtataglay ng maraming tubig na siyang nakatutulong upang mabalanse ang temperatura sa paligid. Suggested din itong ilagay sa loob ng bahay, lalo na sa kwarto ngayong panahon ng tag-init upang makapagbigay ng malamig na temperatura sapagkat ayaw nito ng direktang sikat ng araw dahil prone sa sunburn ang mga dahon nito. Perfect ang snake plant sa summer season dahil hindi lamang cool temperature ang kaya nitong ibigay dahil isa rin ito sa air purifier at tinutulungan tayo nito na mabawasan ang sobrang pagkakaroon ng alikabok sa loob ng bahay sapagkat lumilikha ang snake plant ng mataas na level ng humidity o basang hangin. Swerte ito sa loob ng bahay dahil isa rin ito sa top lucky plants ngayong Year of the Wood Dragon at isa rin itong fortune bringer dahil ayon sa Feng Shui, pinaniniwalaan na nagtataboy ng bad energy at mga kamalasan ang halamang snake plant. Kaya naman swerte ito sa usaping pera kapag ipinasok sa loob ng ating tahanan. Number 3, spider plants. All around na talaga ang spider plant dahil mapa-feng shui at usaping siyensya ay may benepisyo ito na sobrang nakatutulong sa ating kapalaran at kalusugan. Ang spider plant ay isang mabisang temperature stabilizer dahil sa taas ng humidity level na ibinibigay nito na siya nagdudulot upang mapababa ang temperatura sa loob ng bahay. Akmang-akma talaga itong ipasok sa loob ng ating tahanan ngayong panahon ng tag-init upang bigyan tayo ng lamig. Mabisa rin itong luminis ng mga toxin sa hangin upang bigyan tayo ng magandang kalidad ng hanging malalanghap nang sa gayon ay maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. Sa Feng Shui naman ay sikat din itong halaman dahil sa pinapanatili nito ang stability in life at minamagnet nito ang flow of prosperity at wealth papasok ng bahay. Suggested din itong ipwesto sa southeast na parte ng tahanan upang humatak ito ng swerte sa pera dahil ang southeast area ay ang tinatawag na money area ayon sa Feng Shui. Number 2, fern plants. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng NASA na ang fern plant ay isang humidifier plant dahil sa taas ng level ng kakayahan nitong luminis ng hangin at pinupuksa nito ang mga harmful substance at toxin sa hangin. Napakabisa rin itong magbigay ng malamig na temperatura dahil sa dami ng dahon nito. Kaya perfect na ilagay ito sa loob ng ating bahay dahil sa mga abilidad na kayang gawin nito. Sa Feng Shui naman, hinihigop di umano nito ang bad energy at pinapalitan ng positive energy at nagpapaganda ito ng kapalaran sa business at humahatak ito ng swerte sa pagpapalago ng pera kung maglalagay ng fern plant sa tabi ng pintuan at loob ng ating tahanan.
Number 1. Peace Lily. Ang Peace Lily ang halaman na may pinakamabilis na evapotranspiration process at ang prosesong ito ay ang pagsingaw ng tubig at ang ginagawa na ito ng Peace Lily ay siyang nakatutulong upang makapagbigay ng cool temperature sa loob ng ating tahanan. Kaya perfect talaga ang halamang ito na kasama sa loob ng tahanan, lalo na kapag summer season. Hindi lamang malamig na temperatura ang ambag ng halamang ito dahil trabaho rin ng Peace Lily ang pagpuksa ng mga toxin sa hangin upang ang hangin ating nilalanghap ay nakasisiguradong sariwa at mabuti sa ating kalusugan. Swerte rin ang Peace Lily ayon sa Feng Shui dahil sa nakapagdudulot di umano ito ng cleansing vibration na pinopromote ang harmony at kino-convert din ng Peace Lily ang negative energy into positive energy. Ang mga halamang nabanggit ay ilan lamang sa mga halamang may kakayahang makapagpababa ng temperatura dahil sa prosesong ginagawa ng mga halamang ito na tinatawag na evapotranspiration. Ngunit hindi 100% na mala aircon o sobrang lamig ang kayang ibigay nito. Ang suhestyong ito ay nangangailangan pa rin ng tulong ng ating mga appliances upang mabigyan tayo ng maginhawang temperatura sa kalagitnaan ng tag-init o summer season. Ngunit walang duda na ang halamang nabanggit ay nakapagdudulot ng malinis at magandang kalidad ng hangin at pumupuksa ng mga toksin sa hangin upang maiwasan ang iba't ibang klase ng sakit na maaaring dumapo sa atin. Ang mga halamang nabanggit ay ang pinaka-the best na halaman na dapat nating kasama sa panahon ng tag-init dahil sa mga benepisyo nitong nakatutulong na luminis ng ating hangin nilalanghap, magbigay ng banayad na lamig ng hangin upang ang ating kalusugan ay matulungan. At ang mga nabanggit na paniniwala ay ayon sa kultura at paniniwala sa Feng Shui at matutupad ang swerteng dulot nito kung tayo ay may positibong pag-iisip, may tiyaga at pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.